Ang Rebolusyong Amerikano na naganap noong 1775 hanggang 1783. Matatandaan sa nakaraang aralin noong panahon ng imperialismo na ang Britanya ay isa sa mga Europeyong bansa na nakarating sa Hilagang Amerika at nagtayo ng mga kolonya rito. Kung kaya't noong 18 siglo ang mga Amerikano ay nasa ilalim ng pamumuno ng Britanya, partikular ang tinatawag na 13 Colonies. Ang 13 colonies ng Britanya sa Amerika ay bumuo ng isang kilusan na nagnais na makapagsarili at makalaya mula sa direktang kontrol at kapangyarihan ng Britanya. Ito ang tinawag na Rebolusyong Amerikano. Ngunit bakit nagnais sila ng kalayaan? Ano ang mga dahilan bakit naganap ang Rebolusyong Amerikano? Unang dahilan ay ang hindi makatarungang mga buwis at patakaran. Gaya na lamang ng Navigation Act noong 1651 na kung saan hindi pinapayagang makipagkalakalan ang mga kolonya direkta sa ibang bansa tulad ng Netherlands, France o Spain. Lahat ng kalakal mula sa mga kolonya ay dapat dalhin gamit lamang ang mga barkong Ingles at papatawan ito ng buwis. Isa pa ay ang Sugar Act 1764. Ang pinapasok ng mga asukal at molasses sa kolonya ay papatawan ng buwis. Ito ay naging pasanin sa mga colonist o yung mga Amerikano dahil ang mga ito ay pangunahing ginagamit sa pagbuo ng alak na kanilang ibinebenta at ikinakalakal. Ilan rin sa mga patakaran ay ang Stamp Act noong 1765, lahat ng dokumento, pahayagan, lisensya at kontrata ay kailangan may opisyal na selyo o stamp mula sa pamahalaang Ingles bilang patunay ng pagbabayad ng buwis. Karagdagan pa ay ang Quartering Act noong 1765 na inatasan ang mga colonist na bigyan ng tirahan at pagkain ang mga sundalong Ingles na madedestino sa kanilang lugar na ipinatupad ito upang makatipid ang Britanya sa gastusin ng kanilang hukbo. Bukod rito ay ang Townshend Act noong 1767, nagpataw ng buwis sa mga inaangkat na produkto tulad ng salamin, papel, pintura at tsaa. At kaugnay rito ay ang Tea Act 1773, na kung saan ang British East India Company ay binigyan ng karapatan ng pamahalaan na tanging magbenta ng tsaa sa kolonya na naging banta sa pagkalugi ng mga lokal na mangangalakal. Ngayon, ang mga patakaran na ito ay ilan lamang sa mga patakarang ipinatupad ng Britanya sa mga colonist upang magkaroon ng pondo ang pamahalaang Britanya sa pakikipagdigma, mabawi ang nagastos sa digmaan, mapondohan ang sahod ng mga opisyal, makatipid sa gastusin o makontrol ang kalakalan.
Bukod sa hindi makatarungang mga buwis at patakaran, isa rin sa mga dahilan ay ang kakulangan ng representasyon. Ikinagalit ng mga Amerikano ang pagpapatupad ng mga patakaran gaya na lamang ng mga nabanggit dahil ito ay paglabag sa kanilang prinsipyo na walang pagbubuwis kung walang kinatawan. Hindi dapat magpataw ng buwis ang pamahalaang Britanya kung walang kinatawan sa parlamento ng Britanya ang mga Amerikano. Bunga ng mga dahilan na ito ay lumaganap ang iba't ibang kilos protesta ng mga kolonista o ng mga Amerikano dahil ang mga patakarang ito ay nakita nilang hindi makatarungan at mapang-abuso, gaya na lamang ng tinatawag na Boston Tea Party noong 1773. Ito ay isa sa pinakatanyag na kilos protesta na isinagawa ng mga Amerikanong kolonista sa Boston, Massachusetts bilang pagtutol sa Tea Act na ipinataw ng Britanya. Noong gabi ng Disyembre 16, 1773, isang grupo ng mga kolonista ay nilusob ang mga barko ng British East India Company na nakadaong sa Boston Harbor at itinapon sa tubig ang mahigit 300 kahon ng tsaa bilang protesta laban sa buwis, na nagdulot ng malaking pagkalugi sa British East India Company. Kung kaya't ito ay ikinagalit ng Britanya at sila ay nagpatupad ng isang patakaran na tinatawag na Intolerable Acts noong 1774 na kung saan isinara ang daungan ng Boston, binawasan ang kapangyarihan ng pamahalaang lokal at ipinadala ang iba't iba at maraming mga sundalo. Ngayon, sa pagpapatupad ng Intolerable Acts ay lalong ikinagalit ito ng mga kolonistang Amerikano. Kung kaya't bumuo sila ng isang kongreso na tinatawag na First Continental Congress noong Setyembre 1774 na dinaluhan ng mga delegado mula sa 12 colonies upang kolektibong tugunan ang mga patakaran ng Britanya. Layunin ng First Continental Congress noong 1774 ay ipasa ang Declaration of Rights na hango sa kaisipan noong panahon ng Enlightenment na sila ay may karapatan na maging malaya, mabuhay at sa mga ari-arian. Isa rin ay nagkasundo na hindi na bibili o mag-aangkat ng mga produkto mula sa Britanya hanggang bawiin ang Intolerable Acts at bubuo ulit ng pagpupulong kung hindi pakikinggan ng hari ang kanilang mga hinaing. Dahil ang ninanais lamang ng First Continental Congress ay ipahayag na may karapatan sila sa sariling pamahalaan at tanging ang mga kolonya ang maaaring magpataw ng buwis sa kanilang mamamayan at hindi ang Britanya. Ngunit sa kasamaang palad ay tinanggihan ni King George III ang mga petisyon o kahilingan ng mga kolonista, kung kaya't ang pangyayaring ito ay naging dahilan ng lalong pag-igting ng tensyon sa pagitan ng mga Amerikano at Ingles, at lalong ipaglaban ang kanilang karapatan at kalayaan sa pamamagitan ng rebolusyon.
Dahil sa mga pangyayaring ito ay tumindi ang tensyon sa pagitan ng mga Britanya at ng kolonista, kung kaya't sumiklab ang unang labanan sa Lexington at Concord noong 1775 at itinuturing na ito ang pagsisimula ng Rebolusyong Amerikano. Dahil sa pagtanggi ng kaharian ng Britanya sa mga hiling ng kolonista, ay naganap ang Second Continental Congress noong May 1775 na dinaluhan ng mga delegado ng 13 colonies upang ayusin ang depensa ng mga kolonya, magdesisyon kung tuluyang lalaban o makikipagkasundo sa Britanya at gumawa pansamantala ng pamahalaan habang wala pang kalayaan. At sa pamamagitan ng Second Continental Congress ay nagkaroon o naitatag ang opisyal na hukbong Amerikano o ang Continental Army upang labanan ang Britanya na pinangunahan ni George Washington. At sa ilalim rin ng Second Continental Congress, ang Olive Branch Petition 1775 ang huling pagtatangka ng kapayapaan sa pamamagitan ng liham para kay King George III na humihiling ng pagkakasundo ang mga kolonista. Ngunit tinanggihan muli ng Britanya ang petisyon kung kaya't mula rito ay nagpatuloy ang mga labanan at pagnanais ng Amerika na humiwalay sa Britanya. Kung kaya't noong July 4, 1776 sa pangunguna ni Thomas Jefferson, ipinasa sa Second Continental Congress ang dokumentong nagpapahayag ng ganap na kalayaan ng mga kolonya mula sa Britanya o ang Declaration of Independence, na kung saan sa Declaration of Independence, ang ideya nito ay nakaayon sa kaisipan noong panahon ng Enlightenment na ang lahat ng tao ay pantay-pantay at may likas na karapatan o natural rights gaya ng mabuhay, maging malaya at maghangad ng kaligayahan. Sa ilalim rin ng Declaration of Independence, ang pangunahing gampanin ng pamahalaan ay protektahan ang likas na karapatan ng nasasakupan. Ang mga mamamayan ay may karapatan na palitan o baguhin ang pamahalaan kung hindi nito magagampanan ang tungkulin nito. Nilalaman din ng deklarasyon na ito ay ang mga daing o reklamo laban kay King George III o list of grievances gaya ng pagpapataw ng buwis ng walang pahintulot, pagpapadala ng sundalo sa mga kolonya at paglabag sa karapatang pantao at kalayaan. At ang 13 colonies ay hindi nasakop ng Britanya at sila ay malayang estado na. Ang deklarasyong ito ay tinanggihan ng hari at parlamento ang anumang pagkilala sa kalayaan ng mga kolonista. Para sa kanila, ang mga Amerikano ay mga traidor, kung kaya't nagpadala ang Britanya ng mas malalaking bilang ng hukbo at hukbong dagat sa Amerika upang mapalakas ang operasyon. Kung kaya't nagkaroon ng matitinding harapan sa pagitan ng mga hukbo ng Britanya at ng mga Amerikano mula 1775 hanggang 1783 nang maging ang Pransya ay nakipag-alyansa sa mga Amerikano laban sa Britanya. Dahil kung matatandaan, ang Pransya at Britanya ay nagkaroon na din ng tunggalian bago noong 1763.
Ang labanan sa Yorktown noong 1781 ang huling malaking labanan sa Rebolusyong Amerikano at dito tuluyang natalo ang Britanya kaya nagwakas ang digmaan. At noong Setyembre 3, 1783 ay opisyal na nilagdaan ang Kasunduang Paris na nilagdaan ng mga kinatawan ng Amerika at Britanya na formal na kinilala ng Britanya ang kalayaan ng Amerika at itinakda ang hangganan ng bagong bansa mula sa Atlantic Ocean hanggang Mississippi River na kinilala na Estados Unidos. Sa ilalim ng Kasunduan ng Paris noong 1783, ang kasunduang ito ay naging dahilan ng pagtatapos ng Rebolusyong Amerikano at ipinanganak ang Estados Unidos bilang isang malayang republika. Ang Rebolusyong Amerikano ay nagdulot ng kalayaan at pagtatatag ng demokratikong pamahalaan sa Estados Unidos. Ipinakalat nito ang mga ideya ng kalayaan, karapatan at demokrasya sa buong mundo na naging inspirasyon sa mga rebolusyon sa Europa at Asya, partikular ang Rebolusyong Pranses. Ang Rebolusyong Amerikano ay ipinakita na kapag nagkaisa ang mga tao at pinaglaban nila ang kanilang karapatan at kalayaan ay maaaring mapabagsak ang mapang-abusong pamahalaan. Dahil ang pamahalaan ay dapat isulong ang kapakanan ng kanyang mga mamamayan at hindi ang kanilang interes lamang.
What the